Kailangan ko dito ng lighter ngayon. Hello guys, SHAN DIY Tech here. And guys, for this day tutorial, magtuturo ako ngayon kung paano natin gagawing battery operated yung tail light natin. Alam naman natin na halos karamihan ng motor ay yung tail light ay stator connection pa. So ito yung umiilaw lang yung tail light natin kasabay ng pag-andar ng motor. So ang naka-battery operated pa lang ay yung brake light. Kung napapanood nyo yung recent na video ko tungkol dun sa projector bulb, makikita nyo dun guys, nasunog at saka natunaw yung mismong body ng projector bulb. Natunaw siya. Sabi nila, hindi raw yun dahil sa mahinang klase yung bulb, kundi dahil daw sa naka-stator connection pa nga raw yung tail light ko. So ngayon, marunong naman tayong sumunod. Hindi naman ibig sabihin na ako yung gumagawa ng video is tama na rin ako. Siyempre, marunong din tayo makinig dun sa suggestion ng iba. Ngayon, gagawin kong battery operated yung connection ng tail light ko. Makikita nyo guys, binaklas ko na yung kaha ng motor ko. Yan, makikita nyo. So, before tayo mag-start, tanggalin muna natin itong yung tail light natin. So, niluwagan ko na to para mabilis na agad. Yan. So, makikita natin dito guys. Ngayon, itetest natin paano nga ba natin malalaman kung saan dito yung tail light o yung sumasabay sa pag umaandar yung motor, doon lang siya umiilaw. So gagamit tayo dito ng tester. Ito yung tester na ginawa ko. Okay. So papaandarin ko lang yung motor.
Ito guys, makikita nyo, umaandar yung motor. Yan. Pero habang nire-revolusyon ko to, lumalakas din to. Nire-revolusyon ko siya. Yan. So para natin malaman yan, tatanggalin natin to ngayon yung tail light na to dito sa socket. Tatanggalin natin. Then, ito ulit yung test light natin. Lalagay lang natin to dito. So clip natin sa negative to. Then, hanapin natin kung sino yung iilaw. Kagaya niyan, umilaw agad siya. So, ito tetest natin lahat. So, ito lang yung umiilaw. So, ito yun. Hanapin naman natin yung pag nagpreno, saka lang siya iilaw. So, pipigain ko ngayon yung handbrake ko. Yan, nakapiga na yung handbrake ko. O, ayan. Ito, dito siya sa isa. Ito yung sa handbrake. Then, ito naman yung sa stator o yung tail light. Kita nyo, hindi consistent yung ilaw niya. Ito naman, fix lang siya. So, ito yung sa stator o tail light. Ito naman yung sa brake light. So, based dun kanina guys, sa tinester natin, ang kulay na yung galing sa stator ay itong kulay dilaw. Ito makikita nyo, kulay yellow to. Ang gagawin ko ngayon, kakatin ko na to ngayon. So, puputulin ko na to. Putulin ko na to ngayon. Yan. Then, yun. Ang gagawin ko, babalatan ko. Yan. Then, kailangan natin dito ng pandugtong na wire. Panggapang dito. So, install ko lang muna siya rito.
So guys, ang gamit ko nga pala dito ay heat shrink. Para din ako gumamit ng electrical tape. Kasi madalas mabasa yung part na to. Yan, pagdugtungin lang natin siya. Kailangan ko dito ng lighter ngayon. So yun guys, makikita nyo, dugtong na siya. Ito kagandahan sa heat shrink nito. Siyempre kailangan malinis yung pagkakaayos ng mga wire nyo. Yan. Para hindi nakakalat. Kailangan nyo ring ayusin. Yan. Ayusin lang natin yung mga itong wire na to para hindi siya nakakalat din. Laki talagang bagay yung may cable tie ka. Kasi nasisinop mo yung mga wirings ng maayos. Nga pala guys, pwede naman dito ko na lang siya kunin. Yung kaninang pinutol ko rito, yung sa may stator connection ng tail light. Hindi ko talaga siya kinuha dito dahil ayoko namang masira tong harness. Kaya doon ko kinuha to, nagpagapang na lang ako ng wire. Mahirap kasi sa harness yung marami na siyang marami, sabi nga eh, marami na siyang pinagkuhanan ng connection. Sayang naman yung harness. Guys, ito na.
Then ito na. Ito na yung pinagapang kong wire na gidinugtong ko dun sa may tail light kanina. So saan ko nga ba kukunin yung linya nito? Dito nga pala guys, may dalawang paraan kung paano natin to i-connect bilang battery operated. Yung isa, yung pagka sinusi mo pa lang yung ignition, may tail light na agad siya. Yung pangalawa, pag nag-headlight ka, dun lang din siya magkakaroon. Ang gagawin mo ron kung gusto mo ng ganun, yung pagka nag-headlight ka, saka lang siya may tail light na ilaw, dun mo siya idudugtong sa may low beam ng headlight mo. So ako, ang gagawin ko lang dito, gusto ko pagka sinusi yung ignition, may ilaw na rin siya. So yun. Kukuha ko ngayon ng linya dito sa may flasher relay. Ito yung flasher relay ko. Mapapansin nyo, tanggalin ko lang to. Ito guys yung test light ko ulit. Ito yung test light ko. Nakikita nyo. Yan. Okay. Nakasusi pala kaya umilaw na. So patayin ko. Yan. Hindi siya umiilaw pagka hindi nakasusi. So once na binuksan ko yung susi, ibuksan ko yung susi. Yan. Patayin ko ulit. Buksan ko. Yun. Nagkakakurente lang tong connector ng flasher relay pag nakasusi. So hindi ko siya kukunin. Yung positive nung dito ko kukunin yung linya ng tail light ko. So yun. Dito ko rin kasi kinuha yung connection ng battery operated kong CDI. Ayan. Ito yung kulay black niya. So dito ko siya i-connect. Ayan, putulin na natin to. Lagyan na natin siya ng electrical tape.
Kung gusto nyo naman, yung gaya nga na sinabi ko kanina, kung pwede nyo isang isabay sa low beam ng headlight o sa headlight mismo, para mailaw lang yung tail light nyo pagkagabi. Siyempre gabi lang din talaga magagamit yung tail light, kasi para iwas disgrasya, para di ka mabunggo nung nasa likuran mo. Papansin nyo, yung mga pinaglagyan ko ng electrical tape, nilalagyan ko talaga ng cable tie. Kasi ayokong pagdating ng araw na hindi mo mapansin, natanggal na yung electrical tape. Mas delikado yun. So balik na natin tong connector dito sa relay mismo. So ayan, okay na. Try naman natin ngayon. Ibabalik ko lang tong connector guys. So ayun, naibalik na natin connector. Sususi ko naman ngayon. So nakita nyo, hindi siya umaandar pero may tail light na siya agad. Yan o. Di ko alam kung kita nyo, pero mahina lang siya. Masyado kasing maaraw dito ngayon, pero ayan, may tail light na siya pagka sinusi. So hindi na kailangan paandarin. Then tatry ko na rin, pag nakabili ako ng projector bulb ulit, try natin kung masusunog pa. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Napakasimple lang nung ginawa natin ngayon, yung pagko-convert ng battery operated na tail light. Gawin nyo lang yung mga ginawa ko, lalong lalo na dun sa mga ka-Honda ko, mga ka-XRM ko. Super relate kayo rito. And yun, salamat sa panonood and salamat ulit sa suporta nyo. Hanggang sa susunod.